Hi guys! So, ayan, another video naman to, yung malapitan talaga sa beach guys. Hawakan ko yung sombrero ko kasi lilipad to. So, mahangin po no, baka di ko alam kung maririnig nyo ako. Dahil wala tayong mic na pang yung sa hangin hindi tayo maririnig, naririnig ako. So anyway guys, sa beach na tayo. Wala naman yun ang sarapan ko, beach na beach na to. Hi! Hi guys! Ayan, nandito na ako sa dagat. Malapitan si Habi, busy busy yung picture. Alam mo, suma- nagsadya kami dito para mag-fishing. Pero, nagkamali yung isa. Dala niya yung beach body niya, pero yung stand ng rods niya, hindi niya nadala. So, ngayon, nag-walking na lang kami dito. Dahil wala, hindi niya dala eh. Anong gawin natin? O, dito tayo magtambay ngayon. Magpahangin lang. Masarap kasi actually yung dagat din talaga, yung hangin sa dagat. Isang medisina din to. Isa cleansing. Kung maliligo ka, malamig kasi guys. So, nagluluha-luha yung mata ko ah. Ayan na, malapit sa dagat. Uy, ikot ko kayo ah. Ikot. Sandali. Nagluha-luha ba yung aking mga mata? Ayun yung hotel. Nasaan ba yung hotel? Na pinagkainan natin. Nakalimutan. Hindi siya makita dito. Sa likuran ko yata. Ayun yung puti na yun. Malas sa layo kasi. So, doon tayo kumain kanina. Sa, kumain kami ni Habi ng fish and chips. So anyway, yes. Saan ba yung aking darling? Mag, mag-video nga ako eh. Kasama siya. You know. <laughs> Ang nag-fishing nandun. Ayun ang nag-fishing siya. <laughs> Ay, Diyos ko, kawawa yung aking darling. Uy. Ito. Ito, malapitan talaga tayo sa beach. May beach naman din sa amin malapit. Pero ito kasi minsan lang natin marating to. Uh, ito ay Oxwich Beach. Actually, one hour na drive na to bago natin marating. So, yan guys. Let's enjoy the life. Because life is too short. Stop worrying about things that we cannot control. Enjoy as we can. Enjoy it together. Ah, ayun, <laughs> lipad na yung sombrero. Oh my God. Hindi siya kumakapit oh. Si hubby ko, ayan oh. Ang plano niya talaga fishing. Pero di ko alam kung anong nangyari. Nakalimutan kasi. <laughs> Ayun yung hotel pala oh. Ayun pala yung hotel na doon. Ang puti. Doon sa likod. Yun yun. Doon kumain tayo dyan. So, sa mga interesado pumunta ng Oxwich Bay. Oh, ayan. Pag summertime, mostly sa taga U K. Oh, pwede kayo pumunta dito. Tuwing summer, maganda dito. The best. Kailangan hindi ako nagpupunta pag summer dito kasi crowds to. I don't know. Hello, beach.
And what time do you go?
What?
Change it.
I- I'm behind me. The beach. Oh. Thank you, darling, for driving me here. Thank you, love. Thank you for everything you done. I'm being grateful sa buhay. I'm feeling blessed, by the way. With him. With him. Without him, hindi ko naman ito marating yung lugar na ito. That's all. Amen. Thank you, Lord, for lovely weather today. Kahit winter time na, at least ma-enjoy pa rin namin kasi may araw, haring araw. So, yan. That's it na. Magbabay na ako. Bye, guys. See you soon. Sinisipon na ako. Thank you. God bless everybody. Please like, comment, and share the video. If you're interested and more gala, I will share with you guys. That's all. Peace out. Thank you. God bless everybody. And ingat.